Mahaba na naman ang buhok ni Twix. Ang kanyang balahibo, mahirap ito. Problema na naman kasi sobrang hirap niyang i-groom. Tsaka hindi siya pwedeng mapaliguan. Nagagalit siya. So last uh, August twenty twenty-two, gingroom siya, yung ano, home service. So ganyan ang nangyari. Dahil nangangagat siya, nakabusal siya. Sabay sila ni Macy, pero si Macy walang problema. Siya hindi kasi mahahawakan yung kanyang bibig. So ang nangyayari, hindi na nag-groom yung kanyang mukha at saka yung kanyang mga paa. Ayan, yan yung ano, yan yung finished product ng grooming. Kasi nga nangangagat siya. Kaya problem na naman ngayon kung, kung papaano. Ang hirap talaga. Paano kaya itong si Twix? Sana makakaya siyang i-groom this time.